Distinguished lady was very commendable, Mister President, and uh, we were just uh, we just wanted to have a follow-up. Uh, would like to. Uh, I, I distinctly remember that you went through records of the Philippine Statistics Authority. All right. Yes.
Yes, Mister President, uh, even just before delivering the privileged speech, Mister President, Minority Leader, we sought copies uh, from the Philippine Statistical Authority of um, documents that I believed would shed light on the true origin, identity, parentage even of Joseph Sy, whom I spoke about in my privileged speech. And I am able, uh, I have uh, finally, uh, I have those copies, Mister President, and I'm able to present them in slide format as well.
Uh-uh. Uh-uh. Oh, yes, uh, uh, that will be very uh, helpful, Mister President, because uh, we are very much concerned with this Joseph Sy, uh, A K A or also known as uh, Xi Zhengzhong or Chen Zhengzhong, who allegedly falsified, fa- falsified his status as a Filipino um, and his birth. Can, can you elaborate on this, uh, Your Honor, Mister President?
Yes, Mister President and good Minority Leader, if you recall, during uh, my privileged speech, I pointed out that uh, Joseph Sy claimed uh, in, all the way up to his Philippine passport that uh, he was of Filipino parentage. He named, uh, he named as his Filipino parents, and I'm able to show here his certificate of live birth, one um, Aida Cue Samson. Uh, in a moment, I'll be able to enlarge that para po makita ng malinaw ng ating mga kasamahan, Mister President. Maiden name of his mother in this uh, certificate of live birth, Aida Samson Cue, rather, Aida Samson Cue, at nakalagay po na citizenship ni Aida Samson Cue ay Filipino. A, lit, a few lines uh, to the bottom of that uh, certificate of live birth, nakalagay din po yung pangalan nung kanyang di umanong ama, nagngangalang Emilio Toledo Sy. At gayon din po, Mister President, Minority Leader, nakalagay na citizenship ay Filipino.
Mm.
Dagdag pa po doon, may nakatala doon na date and place of marriage of parents, June eighteen, nineteen sixty-four, sa Balanga, Bataan.
Ngayon po, Mister President, kung ikumpara po natin sa kanyang uh, delayed registration certificate, that is further po in the, in the slides, Mister President, affidavit of acknowledgement or admission of paternity. Sa ilalim po nun, affidavit for delayed registration of birth, kung saan nakalagay ang kanyang di umanong date of birth ay October ten, nineteen sixty-six. Ito po yung latest, latest slide na ipapakita ko, Mister President. Pero bago po iyan, yung nasa <coughs> projection, projector ngayon, yun muna pong affidavit for delayed registration of birth, kung saan nga po nakalagay yung claim na born siya nung October ten, nineteen sixty-six, pero at the bottom, ang date issued niyang affidavit for delayed registration of birth, date issued ay May twenty-five, two thousand seven. Ibig pong sabihin, Mister President, good Minority Leader, forty-one years? Talaga ba na namuhay siya di umano dito sa Pilipinas bago siya kumuha kahit ng uh, affidavit of acknowledgement or admission of paternity at saka affidavit for delayed admi- registration of birth? And finally, Mister President, para ipakita ko po yung nakuha kong um, document dyan sa huling slide, ito na po ang certification ng Philippine Statistics Authority. Pinasisinungalingan po yung mga nakasaad sa kanyang birth certificate na pangalan ng ina, pangalan ng ama, at di umanong kasal na naganap daw sa dalawang taong iyon. Bakit po, Mister President, good Minority Leader? Dahil dito sa P S A certification, lumalabas na under name of subject, Aida Samson Cue, na di umano ina niya, results ng verification, negative record of birth. Pati record of death, negative sa P S A C R S database.
You, you, you mean non-existent itong si Aida Samson Ke?
That's right, Mister President, good Minority Leader. Non-existent sa buong tala ng P S A ang Aida Samson Cue. Ayon sa P S A, hindi po siya naisilang dito, hindi rin po siya namatay dito. Gayun din po ang results ng verification ng P S A sa nagngangalang Emilio Toledo Sy na sinabi ni Joseph Sy ay kanyang ama, negative records din of birth and of death sa P S A C R S database.
Pati po yung record of marriage sa pagitan di umano nina Emilio Toledo Sy at Aida Samson Cue, negative po sa P S A C R S database. Wala pong ganyang dalawang individual, wala pong ganyang couple na ikinasal po dito sa Pilipinas, Mister President.
So, saan po lumabas originally itong si yung Aida Que at saka Emilio Sy na records? Doon lamang sa registration ni Joseph Sy.
Yes, Mister President. At naka-indicate uh, din sa kanyang certificate of live birth at sa kanyang affidavit for delayed registration of birth. forty-one years later, nag-produce ng ganoon, pero non-existent yung mga individual na pinapangalanan niya sa kanyang certificate of live birth kahit po sa P S A database.
And just to refresh my uh, memory, uh, Mister President, Your Honor, uh, ano nga itong mga trabaho nitong si Joseph Sy dito sa atin sa Pilipinas?
Uh, yun po, Mister President, ang di umanong trabaho ni uh, Aida Samson Cue ay...
No, si, si Joseph Sy, yung...
Ah, si, oh, I'm sorry. Si Joseph Sy ay nakilala pong uh, businessman. Uh, una po siyang pumasok sa, well, doon po siya lumaki, Mister President, sa mining. Siya po yung naging uh, honorary chairman ng Philippine uh, Silk Road Chamber of Commerce and Industry. Uh, at gayon din po, meron po siyang uh, mother company na pinamumunuan na ang pangalan ay, uh, binabalikan ko lang po dito sa aking privilege speech, Mister President. Hinahanap ko lang po. Pero sa ilalim po ng mother company niya iyan ay isang uh, kumpanya na based sa Palawan, Ipilan Nickel Corporation, gayon din sa Surigao del Norte, Platinum Group Metals Corporation.
Hindi, oh.
Ang mga ito, Mister President, ay nasa ilalim ng Global Ferronickels Incorporated.
At kung siya ay hindi Filipino citizen, eh bawal lahat yan.
Bawal po, Mister President, kasi ni hindi sa ilalim lamang ng constitutional provision on sixty forty Filipino at foreign ownership na pupwede sa mga kumpanya dito sa Pilipinas. Hanggang ngayon po, Mister President, ang industriya ng pagmimina ay in fact nakareserba solo sa pagmamay-ari ng mga Pilipino sa ilalim po ng pamamahala ng ating pamahalaan.
Have you tried to trace really the, the roots of uh, this uh, uh, Mister Chen Jianzhong?
Yes, Mister President, dahil mismo sa mga Chinese websites at mga articles po doon, malinaw yung totoong bio at profile kay Joseph Sy. Lumalabas po, siya ay pinanganak sa Donghua Village, Jinjiang City, Fujian Province sa China. In fact, pinagmamalaki sa mga websites na iyon at sa mga articles na nakapost doon, ipinagmamalaki po ni Joseph Sy at nung kanyang asawang si Gu Zhifang na nagtayo po sila ng isang uh, charitable foundation at regular paulit-ulit umuuwi dun sa kanilang hometown para mag-ambag uh, sa development programs doon at uh, mag-donate charitably sa iba't ibang programa sa hometown na iyan.
Um, ano ba ang uh, anong sinasabi ngayon ng Philippine Statistics Authority? Anong plano nila at uh, ang gobyerno natin? Anong magagawa natin dito? So, because I understand that this particular fellow also joined the Philippine Coast Guard.
That's right, Mister President, a good minority leader. In fact, yung pagsapi ni Joseph Sy sa Philippine Coast Guard Auxiliary ang unang nakatawag ng pansin ng aking opisina kung papaano ang isang tao na napag-alaman ng ating gobyerno recently na may kaduda-dudang claim sa Filipino citizenship ay nakapasok sa isang auxiliary man, pero auxiliary sa isang um, lupon sa ating gobyerno na naatasang bantayan ang ating territorial integrity at sovereignty sa karagatan ngayong mataas, mahigpit ang tensyon sa bansang China. So una po, uh, Mister President, patuloy na iniimbestiga ang posibleng masamang implikasyon ng isang Joseph Sy na hindi tunay na Pilipino at lumalabas ay Chino pa rin, ay nakapasok sa P C G Auxiliary. At pangalawa, Mister President, kaugnay ng P S A, yun nga po yung isa sa tatlong mahalagang tanong na ni-raise ko sa pagtatapos ng privilege speech ko. Sino ang dapat managot? Dahil dapat may managot. Local civil registrar lamang po ba iyon o yung P S A mismo na nakakuha, nakapag-delayed registration of birth at nakakuha ng birth certificate bilang Pilipino ang isang taong mismong sa mga Chinese websites at articles ay Chino at hindi po Pilipino, Mister President?
Not non-existent ang mga magulang. And I, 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 I see that you are, do you have projected on the screen that uh, this uh, fellow Joseph Sy has been delisted already from the Philippine Coast Guard Auxiliary.
Non-existent po. Yes, Mister President.
Ano?
Opo, that's right, Mister President.
So what are the other steps that uh, perhaps the government can take, uh, especially dito sa mga mining companies na pag-aari niya?
Salamat, Mister President. In fact, uh, in fairness sa uh, local government unit at ilang mga uh, units sa mga national departments natin at agencies. Uh, nakatawag na ng pansin sa kanila yung mga unsafe, uh, undesirable mining practices ni Joseph Sy. Yung L G U po uh, doon sa Palawan, yung National Bureau of Investigation sa Surigao del Norte, yung Mines and Geosciences Bureau ay uh, nag-iimbestiga na sa mga masasamang epekto ng mining practices ng mga kumpanya ni Joseph Sy. Nagdudulot po ng mga epekto tulad ng siltation at saka pollution.
Ano, ano?
Dati na rin pong kinansela ng uh, D E N R nung panahon ni dating Secretary Gina Lopez ang Environmental Compliance Certificate uh, ng kumpanya ni Joseph Sy doon sa Palawan.
Yung present niya. Saan? Kanino yung present?
And further, Mister President, moving forward, dahil sa isang naunang batas na ipinasa natin dito sa Senado, sinubukan na po natin i-ban ang export ng raw nickel mula dito sa <clears throat> ating bansa papunta sa ibang bansa para mas bigyang daan po na ang mineral na nandito sa Pilipinas, pag namina po ng mga Pilipino, dapat Pilipino pa rin sa pamamagitan ng uh, dagdag na empleyo ang magproseso po niyan at mag-value added po dyan at hindi lang po iluwas bilang raw material sa ibang bansa tulad ng ginagawa ni Joseph Sy.
Ferro ba ito? Ferro? Ferro.
Kumpanya po niya dito uh, ang nagmimina ng nickel, tapos agad po niyang iniluluwas sa China sa kanyang sariling smelting plant doon, ang Guangdong Century uh, Tsingshan Nickel Industry Company. Kaugnay po niyan, Mister President, kailangang i-review ang mga M P S A, yung Minerals Production Sharing Agreement, mga M P S A na mga mining companies na pinasok ni Joseph Sy. I-review kung may paglabag sa nationality requirements natin, Mister President.
Eh, talagang uh, this is uh, bothersome. Global Ferronickel Holdings Incorporated, siya yung chairman.
Yes, Mister President. Siya po yung chairman, Mister President.
But there is this law that prohibits it. Ano?
That's right, Mister President. Dahil naging chairman po siya under false pretenses na siya po ay Pilipino, pero hindi po niya deserve yung ganyang mga karapatan at privileges ng isang mamamayan natin.
So ano pong uh, branch of uh, the, the national government uh, is tackling this particular issue now?
Uh, sa pagkaalam ko po, uh, Mister President, dahil yung Bureau of Immigration uh, ang unang nag-detain sa kanila nung bumalik siya dito sa Pilipinas galing abroad dahil nga po dun sa kaduda-duda niyang mga travel at saka citizenship documents.
Pero ano yung Department of Trade yan?
Sa, kaala, sa pagkaalam ko po, ang B I nakikipag-ugnayan sa iba pa nating mga investigative agencies para tukuyin ano pa yung kanyang mga accountabilities under the applicable laws, Mister President.
Department of Trade yan, di ba? What about um, the um, What about the D E N R? D E N R? Meron bang ginagawa ang D E N R dito or Department of Trade na connection dito, Your Honor?
Yung D N, yung D E N R po, Mister President, nauna ng kumilos sa pagkansela ng E C C ng kumpanya, mining company ni Joseph Sy sa, ah, sa Palawan.
Hmm.
At hanggang ngayon ay inaalam ng Mines and Geosciences Bureau ano pa yung mga maling mining practices ng mga kumpanya sa iba't ibang bahagi ah, ng ating bansa. Salamat po sa rekomendasyon na dapat din ang ating Department of Trade and Industry ay tumingin dito, lalo na po ang mining industry ay isa sa mga ah, key industries na reserved solely sa pagmamay-ari at pagkontrol nating mga Pilipino at ng pamahalaan ng Pilipinas.
Yes. Mm. Well, we thank the distinguished lady for bringing this to the attention of the Senate, Mister President. Uh, this might not be an isolated case.
Yes, Mister President.
So uh, I'm glad that um, the D E N R and perhaps the D T I can uh, look closely into the into this matter. Thank you very much.
Yes, Mister President.
Thank you for uh, favoring us, Mister President.
Thank you so much, uh, Minority Leader, Mister President. And finally also, uh, Mister President, Minority Leader, ang Office of the Solicitor General din po uh, ay pwedeng kumilos para kanselahin ang citizenship ni Joseph Sy, uh, katulad nung ginawa po nila sa kaso ni Guo Huaping o Alice Guo. Salamat po, Mister President.
Thank you, Minority Leader. Thank you, the Deputy, Deputy Minority Leader.
Mister President, the distinguished gentleman from the great province of Palawan is also seeking the floor. May I move that uh, Senator uh, Erwin Tulfo be recognized, Mister President?
Senator Erwin Tulfo is recognized.
Thank you very much, Mister President. Uh, will the uh, good senator yield to a few questions, a couple of questions?
Gladly, Mister President, lalo na po sa senador mula sa isa sa mga lalawigan na sobrang naapektuhan ng pagkilos ni Joseph Sy.
Salamat po. Uh, yung nga po ang tatanong ko sana, um, uh, uh, Ginoong Pangulo, kung saan po banda sa Palawan? Kasi alam ko po, meron pong isang minahan po doon na lehitimo, yung uh, Rio Tuba Nickel Mining, matagal na po nag-operate. Tapos merong isang problematic po ang mga L G U doon, itong City Nickel Mining. Saan po matatagpuan itong uh, Ipilan Nickel Corporation, uh, Ginoong Pangulo?
Ito po, Mister President, na Ipilan uh, Nickel Corporation ay actually po sa Brooke's Point, Mister President, na nakalocate at nag-ooperate.
Ayun, magkala-, magkalapit lang po kasi, kasunod po na bayan ng Narra ay uh, Brooke's Point.
Yes, Mister President.
Anyway, ikalawang katanungan ko po, uh, Mister President, may we know why the case of Joseph Sy was tagged as Alice Guo two point zero? Ano po ang pagkakatulad, uh, Ginoong Pangulo?
Nagpapasalamat po ako, Mister President, ah, sa Philippine media dahil sila po yung unang nagtanong kung ito pong si Joseph Sy na inintercept ng Bureau of Immigration sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, pero kinwestiyon nila ang kanyang mga travel at citizenship documents. Ang media po ang nagtanong, unang nagtanong, ito po ba ay Alice Guo two point zero?
Unang-una po dahil ah, katulad po ni Guo Huaping o Alice Guo, yung tinake for granted na Filipino citizenship ay mismong ah, came under question dahil napag-alaman na yung origins niya ay kaduda-duda in terms of yung proseso, in terms of yung mga requirements na isinumite noon, in terms pati nung mga sinasabi nila parehong mga magulang nila na upon further research or investigation, napag-alaman na hindi naman pala totoo, tulad nung ipinakita ng P S A sa atin sa kaso ng mga di umanong magulang ni Joseph Sy. And perhaps a third similarity, Mister President, ay si Joseph Sy, tulad ni Guo Huaping noon, ay mukhang sinamantalahan yung pagpapanggap bilang Filipino citizen upang kumilos sa mga sektor na either reserved in majority or reserved primarily para sa ah, economic activity ng mga Pilipino.
Ginoong Pangulo, ako po humingi ng paumanhin dahil sabi ko po ay dalawang katanungan lamang. Una, ako po ay may follow-up question sana so, to uh, the distinguished uh, lady.
Walang problema po, Mister President.
Uh, Senator, uh, isa pa akong katanungan, Ginoong Pangulo, ay uh, um, paano po na umakyat sa napakataas na sta- estado itong si uh, Joseph Sy, gayong may mga grupo na po ng mga negosyante na mukhang tila ipinagtatanggol pa siya at tila ah, sinasabi na he is in good standing at siya po ay negosyante. Ah, ano ho kaya ang pamamaraan na ginawa niya na para ika nga talagang umakyat po siya doon sa estado na tila mahirap na po at abutin at pati ang ilang mga kababayan natin, mga negosyante, ay tinitingala siya, ah, Ginoong Pangulo?
Mm. Hindi po ako mag-ascribe ng um, motive, Mister President, kung bakit ganun yung reaksyon ng ilang seksyon ng ah, industriya niya nung siya ay madetena ng Bureau of Invest- ah, Immigration at lalo na nung ah, nag-privilege speech na po ako at inaalam na po natin sa chamber na ito ang kanyang totoong ah, pagkatao. Pero ang masasabi ko po ay ah, hindi po totoo yung sinasabing takot ng ilan na babagsak ang buong industriya ng pagmimina kapag ah, hindi po talaga natuloy ang kanyang <clears throat> economic activities dito. Dahil yung mining industry, alam po nating lahat, ay may napakalaking potensyal pa. At hindi para lang pakinabangan ng mga dayuhan na iluluwas na lang, hindi lang ang raw minerals nito, hindi lang yung pagkakataong iproseso ang mga ito at i-value added sa kanilang bansa at yung proceeds sa sales ng finished products na iyon, pero yung potensyal Na kung dito natin ipoproseso sa subject to processing and value adding yung raw minerals natin, kung dito tayo maglilikha ng empleyo, kung ang revenues mula rito ay tamang maibibigay sa gobyerno, lalo na sa mga local governments at sa mga mining affected communities kasama yung mga indigenous peoples sa kanilang ancestral domains na pinaka-mineralized na mga lupain sa ating bansa. At kung ang lahat ng ito, Mister President, ay gagawin sa mga environmentally friendly, respectful, sustainable na paraan, hindi po babagsak ang industriya ng pagmimina, kundi in fact, kundi in fact mas magfa-flourish at mas posibleng maging sustainable in the long term.
Mister President, uh, last question. Um, ilang Alice Guo pa kaya o ilang Joseph Sy pa ho ang uh, inyong nalalaman o kung may idea ho kayo, the exact figure or number, how many more Joseph Sys, how many more Alice Guo in the country running around, running their business and in politics, uh, Mister Uh, President?
Unfortunately, Mister President, that would have to remain a very, very urgent question na may malaking at malalim na pangangamba sa ilalim nito. Gaya ng sinabi ni Minority Leader kanina, baka talaga hindi ito isolated incident mismo. Yung nasilip natin dating Guo Huaping na Alice Guo, di umano, na ngayon Joseph Sy, yung pala, meron siyang at least dalawang tunay na pangalan sa, sa China. Ilan pa kaya ang nagpapanggap na Pilipino, kumukuha ng ating pagkakilanlan bilang Filipino citizens upang gamitin ang mga karapatan at pribilehiyo ng mga tunay na Filipino nationals upang makapasok at makaangat sa politika man o sa negosyo dito sa ating bansa. Kaya it's both urgent and important, it's both urgent and strategic, Mister President, na ayusin ng P S A yung kanyang records. Nasilipin po talaga ito ng Office of the Solicitor General na mag-step up po yung ating Departments of Environment at Trade para to put a stop to these practices na hindi lang po illegal, pero talaga